Eh, pagawa ko sa'yo, bigyan kita ng twenty pag nagawa mo. Ito, ito, ito.
Lagay natin dito yung tubig.
Itong limang piraso, gawin mong star.
Okay, eto with seed. one, two, three, four.
Lima lang yan ha, lima. Gawin mo star yan.
Tapos eto, gawin natin ito.
Bigyan kita twenty pag nagawa mo yan.
Yan. Nice.
Kaya mo yan.
Tapos ito pala, oh.
Hindi ba matalino ka sa school?
Yan. Shane, okay na. May mga tanim na tayo.
Talaga, Pep?
Oo. Um, siguro, gagawa naman ako ng kulungan.
Lima lang yan ha, lima.
Kulungan ng mga hayop natin.
Ah, sige, sige, gawa ka na.
Eh, wala na akong dirt eh. Marami ka pa ba?
Siyempre, ito.
Okay, okay.
Yan.
Ayun.
Gawin mo star.
Ayos.
Ano ba? Di ba lagi ka may star sa school ni ma'am?
Dami mo na palang gamit. Pwede na yan, pwede na yan.
Big,
Yan.
Salamat.
Point, point.
tinatatak sa'yo ni ma'am sa ano, kamay mo.
Okay, guys. Gawa na tayo dito ng kulungan. Yan. Okay. Just like that. Ah, uh, wait lang, Shane. Para makatulong ako sa'yo, eh, gagawan kita ng tools.
<laughs>
Yan.
Sige, sige.
Gagawa ko ng pala at saka ng axe. Yan. O, eto, Shane.
Uy.
Para sa'yo.
Nice. Thank you.
twenty yan. Bigyan kita twenty pag nagawa mo yan.
You're welcome. Okay, guys. Ituloy na natin to.
Kaya mo.
Yan.
<laughs> Dali na.
Wala, wala na. Wala na, marami pa tayong kahoy dito. Yan. Okay na siguro to, no?
Ay, di ka magkaroon ng twenty pag di mo magawa.
Tara, tara. Gawa na tayo ng fence. Tara, tara. Yun.
Ano bang star? Di ba tinatatak ni ma'am sa'yo sa ano, kamay?
Meron tayong twenty-one. Ayos. So, lagay natin dito. Just like that.
Malapit na, malapit na mabuo.
Yan, umabot. Ayos.
Yan.
Palitan natin ang fence gate. Ayun.
Oh.
<laughs> May kulungan na tayo ng mga hayop, Shane.
Uy!
Ayos ba?
Saktong-sakto, ang dami na nating alaga.
Ang galing ng star. <laughs> Ako, ako, ako.
<laughs> Antayin na lang natin itong puno para mapunta na natin sila dito.
Ganito lang magawa ng star, oh.
Turing mo silang anak, ha?
Yan na, oh.
Oo.
Yan, parang pamilya tayo.
Ayan.
Uy, sige, sige.
Tapos, ayan.
<laughs> Maganda yan. Ang kulang na lang natin, eh yung
<laughs>
Ayan.
bahay. Mag-ipon ka lang dyan ng kahoy, ha.
Oo, malapit na, malapit na to.
Uy, mag-upgrade na, Shane.
Oh, ayan, oh.
Oo nga, ayan na.
Oh, di ba? Star na.
Alis, alis, alis.
Dali, dali, dali.
Oh, eh, di ka marunong.
Regalo ko sa'yo.
<laughs> Ikaw nga, ikaw nga.
Uy, salamat.
Ikaw nga kung paano gawin.
Yan.
Uy, may bato na, Shane.
Uy!
Ikaw na, ikaw na.
Makakagawa ka na dyan ng pickaxe.
Nice!
Kita mo na yun eh.
Uy, ayos. Nahinog na to. Tignan mo, Shane, oh.
Nice!
Nahinog na.
Uy!
<laughs> Dito na kasi, oh.
Yun. Dito kayo, dito kayo.
Dito, dito.
Dito kayo, dali.
Huwag dyan.
Ala, tumubo yung puno.
Oh no! Nasa ang mga hayop.
<laughs> Pambihira.
Oh, ayan, oh. Oh, ayan.
Ayan.
Yan, ayos. Papasok, pasok. Yan.
Pasok!
Tapos,
Okay na, sarado,
Pasok!
ayan.
sarado. Yun.
Nice!
<laughs> Ayos.
Tapos, ayan.
Okay, tanggalin natin itong puno.
Tara, tara, tanggalin natin.
Tapos, <laughs> malapit na, malapit na.
Shane, ako nang bahala muna dito. Kuha ka na ng bato.
Ah, o sige.
<laughs>
Wala na to.
Para may paggawa na tayo ng bahay.
Ikaw kasi nang gawa ng ganito, Papa.
Okay. Uy, may iron na pet.
Ayos! Okay mga tropa,
Hmm?
Papa, ikaw nang gawa ng ganito.
palawakin natin to para dito natin lalagay yung bahay natin.
Oh, sige, sige. Oh, yan na, yan na. Oh.
Yan. Just like that.
Hmm. Hmm, tama na yan.
Pet! May zombie!
Ha? Ala, may zombie!
Tapos ganyan lang yan, oh. Oh.
Ya!
Tulungan mo ako!
Ya!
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 Hmm.
Ya!
Back!
Ayun! Ang galing mo talaga!
Yan, oh.
Ay! Ba't ikaw yung hinabol?
Tapos yung isa, huwag dyan. <laughs>
Di ko nga alam eh.
Ikaw kasi
Buti na lang, napatay ko kagad.
Ayos! <laughs> Pwede na siguro to.